Wow! Ito yung nahuli namin kanina. For today's video, alam niyo lang gagawin natin. So, alam niyo naman na galing kami sa fishing, diba? And so, today, ang oras para maglinis ah, ng isda. Napakadulas! Oh, sobrang dulas. Sobrang slimy niya. Oh, ten, oh, talagang ano siya, oh. Just, ang dulas niya, babe. Ay, sus, ang dulas. Ah, paano pa kaya kung buhay, nung buhay to? Oh, at least hindi masakit yung tinik. Kanina kasi natatakot ako na baka mamaya pag hawak ko, matinik ako. So, this is trout. First time ko lang din makakita ng ganitong isda. Wow! Ito yung nahuli namin kanina. Alam mo yun? Wow! Wow! Alam mo, naiyak ako. Alam, parang ganito nung crabbing. Nung sa crabbing naman namin, kita mo na yung hinuli nyo. Niluluto nyo na ulilinisin mo. Pero wala akong choice. Ako maglilinis talaga. So, ayan. Ganito yan. Normal na normal. Sus ko, napakadulas talaga. Normal na normal talaga yung isda niya. Oh. Ganito yung itsura niya. This is trout. Hindi ko alam kung ano lasa. Since sa pond namin to kinuha. So, hindi siya malasang isda. So, kailangan ko talaga i-season siya ng for sure salt, pepper, and kung ano-ano mga pampalasa. Hindi ko rin alam kung paano ko ang lutong gagawin ko dito. So, it's napakahirap. Kailangan sa buntot mahawakan. Ay, ito maliit siya. At nakabukas pa yung bibig niya. Kasi ang hirap niyang kuhanin yung, yung hook. Nasa ano talaga niya, lalamunan. Ayan. So, talagang akala ko dito lang siya makakagat. Yung, alam mo, sa mga ganito lang. Ayan. Ay, Diyos, ang, ang dulas niya, babe. Ayan. Hi! Hi! <laughs> Kung i-compare nyo dito, mas maliit ito versus this one. Ang dulas niya, hindi ko mahawakan na maayos. Ayan. Ayan na yung buntot niya. There you go. So, ang dulas talaga. So, hugasan natin. So, sa Pinas, mahilig naman ako na maglinis ng fish. Tapos, nagugulat na lang sila na, ay, marunong ka maghugas ng fish? No, yes, marunong. So, tinuruan ako at pinabayaan ako ni ma'am paghugasin at pagtanggalan at paglinisin. Hugasin. Paglinisin ng mga fish. So, tatanggalin mo lang yung gills. So, tinuruan niya ako before. And then, after that, every time bumibili siya ng fish, ako yung pinaghugas niya. Pinagtatanggal niya. So, tatanggalin lang natin gills like that. I'm not sure kung same lang. Kung hindi, I'm so sorry. Nasira na to.
So, ganito lang siya. Yung iba nandidiri, ako hindi naman. Normal lang. Parang dati kasayahan ko tong pagtatanggal ng ganito and I'm really, I was really proud of myself pag ako yung pinapagawa ni ma'am kasi parang may importance yung buhay ko. Oh. So right now, wala na siyang laman loob. This one. So sa mga nadidiri, just scroll up. Ito yon. So proud of proudest moment. Maluwag na siya. Ang dulas na talaga. Maluwag na siya. Okay. So siguro i-fry ko na lang siya. I guess. Kasi parang isip ko, i-bake ko ba to or what? Sobrang amazing nito. Paano na lang kaya kung malaki yung fish na huli namin? So again, tatanggalin ulit natin. Ang technique, wow, nagturo yan. So buksan mo lang siya, yung gills niya. There. Tapos tumalsik yung dugo sa akin. Oh. Tapos hihilahin mo lang siya. Huwag dun sa pinaka-gills. Dapat parang kapa mo rin yung pinaka, ano niya, like the loob. Ooh, there. Very satisfying, really. Oh, ang dulas talaga niya, B. Okay, so here. Ah, naputol. Ang haba niya. Pero ay, wala na pala. Hindi pala putol. Oh, hindi siya matinik. Hindi siya matinik. That's it. Ay, ano to? Oh. Diba? Kung yung iba sasabihin, madiriin. Hindi. Gusto ko na nagpapatanggal ng ganyan. Ever since. Ever since. So, ganun lang yung paghugas na, paglilinis ng fish. Okay? So, i-fry lang natin. <sighs> I-fry lang natin to. And that's it. So, guys, that's it. That's it. Yun lang naman yung video <laughs> natin. Tinuro, pinakita ko lang sa inyo kung paano maghugas at maglinis ng, ng fish. So, ngayon itatapon natin ito sa basurahan dahil mangangamoy. Papapagalitan ako ng kabahay ko dito. Hugasan muna natin. Dulas niya mga B. So, kamusta yung fishing experience ko? I loved it. I love it. I love it. So, sabi namin, pag, pag day off ulit at mag-fish kayo, isama niyo ulit kami. Kasi gustong-gusto ko talaga mag-fish. Alam mo yun? Iba yung ligaya talaga pag may mga ganun kang activity na ginagawa sa buhay. Compare kung nasa ano ka lang, nasa bahay or panood-nood lang. I mean, super chill, you know? Pero this one, like fishing alone, oh my God. Dati napapanood ko lang yun, napapangarap. Alam mo yun, nakikita na, yung more on matatanda yan, nakikita mo na fishing kasi mga retired na sila, wala na silang iniisip sa buhay. But like you living in that dream or like living in that kind of life, it's a different story. Like, grabe, sobrang saya. Kaya again, please huwag kayong mambabash. Kaya pag may nakita kayong mga tao na may ginagawa na nagpapasaya sa kanila, don't bash them. Kahit na kunyari may, may ibang tao na nagagawa na nun, kung yung ibang tao is masaya rin pag ginawa yun, celebrate it with them. Not, not compare or bash anybody. Kasi napakapangit ng feeling na yun. And I, for one, experience ko yun at ako yung binash. Hindi ko ano, na, which, which is ako bubula ako, pero what I'm saying is, right now, ito nagpapasaya sa akin fishing kasi ito na yung pwede kong gawin dito sa Alberta. And uh, kung ibabash na naman ako, guys, papatol na ako talaga. <laughs> Char. Hindi, hindi, hindi ako nagjo-joke. Kasi alam mo yun, parang grabe talaga. Parang ang dami kong pinalampas talaga. Sabi nga nila, okay, huwag mo silang patulan, hindi mo sila ka-level. Pero sabi ko, enough is enough. Sobra is sobra, okay? So kung sasabihin niyo naman, ay, ginaya na naman ito si ganto, ay, gina... Guys, ewan ko na lang sa inyo. Baka, ewan ko, masampal ko talaga kayo isa-isa. Ayoko nang, ayoko na ng ganun. Hindi maganda. What you tolerate, what you tolerate, it's a disrespect on yourself. Disrespect. So anyways, pinakita ko lang naman sa inyo kung ano ang ginagawa ko sa buhay. Tapon natin to kasi maamoy talaga siya. Okay, and that's just it for today. Thank you guys for watching. I love you all. Mwah. Lansa.